Kamag-aral, mga magulang, mga guro at prinsipal. Mga pangunahing pinagpipitalanan, naririto ngayon sa ating paaralan. Magandang umaga po, ang bating marangal. Narito tayo upang alamin, pakinggan ang mga iba't ibang saloobin ng mga makata sa ating usapan. Ako nga pala ang titindig na lakambini, Jeanette Gay Amalan, handang tumimbang ng mga katwiran. Inyong mapapansin, inyong lingkod, nag-iisang tinig sa mga nagagandahang rosas na ipinapangako ang mga saloobin na hindi tiyak makakatakas. Ang buwan ng wika ating ipagdiwang.
Kani nga, pero gidungagan ko gamay ang kuan.
Ikawalong baitang ang aming pong alay. Ipagmalaki, isang balagtasan at ang wikang Ingles ay wikang banyaga kapag ginagamit ng may pag-unawa, higit na mahalaga, alin na nga kaya? Sa umagang ito, aking ipinakilala dalawang mahusay, maganda at batikang makata sa pangangatwiran na hana ka sa kanila. Masigabong palakpakan, salubungin natin sila. Ang wikang Pilipino, mangangatwiran ay si Binibining Kabasa at sa wikang Ingles, ang mangangatwiran ay si Binibining Villarasa.
Sa puso at diwa, ako'y Pilipino. Magandang Pilipinas, ito ang bayan ko. May sariling wika, wikang Pilipino, na siyang nagbubuklod ng sambayanan ko. Wikang Pilipino ay wikang panlahat, ang ilaw at lakas sa tuwid na landas, sa pagkakaisa na ipapahayag. Mabisang kalasag tungo sa pag-unlad.
Alam natin itong Ingles, isang wikang pandaigdig. Sa lahat ng pag-aaral, pangunahing ginagamit ang mga siniturang science, English at mathematics. Paano mo ililiwat? Di malirip, di maisip. Ang bagong alpabeto, hindi niyo ba napapansin? Ang dating abakada, ngayon ay ABCD na. May computer, may internet, Facebook at may Google Plus pa. Ito'y mga pagbabagong wikang Ingles ang simula.
Alam natin sa ating mundo marami ng pagbabago. Sa mga bagong teknolohiya, patuloy sa pag-asenso. Mentalidad na kolonyal, dayuhan ang pasimuno. Ngunit nahihirapan pa rin ang mga maraming Pilipino. May sariling wika, salamin itong ang ating pagkatao. Matibay na pundasyon sa ating pagka-Pilipino. Isang wikang kinagisnan, minana pa sa ninuno, nararapat alagaan, itaguyod ng lumago.
Sapagkat itong Ingles, isang wikang universal, wikang ating ginagamit sa pakikipagtalastasan, sa pakikipag-ugnayan sa mga dayuhan, upang itong mga bansa ay magkaunawaan. Kahit hindi ka nakatapos ng iyong pag-aaral, kung mahusay kang mag-Ingles, sa call center ka mag-apply, siguradong matatanggap at kikita rin kaagad. Kaya nga lang, mga dayuhang makukulit, kausap mo sa magdamag.
Sa mahal kong katunggali, kapwa ko Pilipino, huwag nating kalimutan at dapat nating isapuso. Isang wikang Pilipino. Isang wikang Pilipino, gamitin nating sandigan, pag-unlad, pag-asenso.
Hindi ko nalilimot na ako ay Pilipino. Mahalaga rin ang Ingles at yan ay nababatid mo. Lalo na kung may balak kang sa ibang bansa ay magtungo, ang pandaigdig na wika dapat pag-aralan mo.
Tama na, sukat na, mahusay na makata. Ang pagtatalo niyo ay huwag paliwin pa. Sa madlang nanonood, kayo na po ang magpasya. Alin ang mas mahalaga, sariling wika o wikang banyaga? Kaming tatlo ay narito sa inyo ay nagpapasalamat. Mahal naming kamag-aral, mga guro at mga magulang. Taos puso bumabati, maligayang pagdiriwang, hiling po namin masigabong palakpakan.